Pinag-iisipan ng Armed Forces of the Philippines o A F P na bumili ng mga barko at iba pang gamit para mapaganda nga ang pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Bahagi raw po yan ng Horizon three phase ng A F P Modernization Program. Pero bago bumili ng mga dagdag na barko, pagagandahin daw muna ng A F P ang ilang infrastruktura katulad ng mga base at pantalan. Yan daw ay para tiyak na may paglalagyan ng mga bibilhing gamit. Ilan sa mga prioridad sa ilalim ng Horizon three ang cyber defense at malalaking gamit na angkop sa bagong defense concept ng Department of National Defense. Samantala, magsasagawa ng mas malalim na investigasyon ng Kamara tungkol sa pamimigay umano ni Vice President Sara Duterte ng pera sa ilang matataas na opisyales ng Department of Education o DepEd. Yan ay matapos isiwalat ni dating DepEd Undersecretary Gloria Mercado na nakatanggap sila noon buwan-buwan ng sobre na may lamang fifty thousand pesos mula sa Vice Presidente at dating DepEd Secretary. Agad naman itong pinabulaanan ni V P Sara at sinabing nagsolicit daw si Mercado ng sixteen million pesos nang hindi niya alam, bagay na itinanggi rin ng dating undersecretary. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Congressman Joel Chua na dapat harapin ng Vice Presidente sa Kamara ang mga alegasyon laban sa kanya.
Sa kanya pong salaysay, parang sinasabi niya hindi lang naman siya eh.
Mm.
So it would appear na may mga regional directors din at saka mga ibang empleyado rin na nakakatanggap. So parang ang ano nga namin, ang duda nga namin, ito ay galing sa confidential fund na supposedly hindi naman ganun ang paggamit nun.
Mm. Mhm.
Yan nga po ang tinig ni House Committee on Good Governance and Public Accountability Chairman Representative Joel Chua. Binabantayan naman ng Department of Health o D O H ang isang bagong COVID nineteen variant na kumakalat ngayon sa ibang bansa. Ito nga ang X E C COVID nineteen variant na sa variant ng J N one. Mas mabilis daw itong makahawa. Ang pagtitiyak naman ng D O H, walang dapat ikabahala ang publiko. Hindi pa naman nadedetect ang bagong variant na iyan sa Pilipinas. Pero hindi isinasantabi ng D O H ang posibilidad na baka nakapasok na ito sa bansa. Sa kabila naman yan, hindi naman daw kailangang ibalik ang mandatory face mask policy at ang iba pang mga paghihigpit.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.